Yun mga Abel, no, nagkamali ako. Agang-aga, expecting ko kasi hindi darating kaagad ng maaga ang ibon natin kasi nga ayan, no, madilim. So yun nga, hindi pa ako nakakapag-intro. May, nag-aalaga ako kasi ako ng anak ko kasi medyo hindi maganda pakiramdam ng anak ko, yung bunso ko medyo nagtatae kasi, kasi siya, kaya uh, nandun ako sa ano lang, sa may bintana doon, yun, sa loob. So nakita lang ng asawa kong bumaba, hindi ko naman expecting na maaga umuwi ibon natin. So ito nga yung speed natin ngayon sa P U F. Yan. So ito mga Abel, pakita ko lang sa inyo yung mga ibon natin. Ayan mga Abel, ito yung ibon natin na si uh, Dugyot. Ayan, umuwi siya. Oh, ang aga. Then ito yung sticker niya. Ayan. Ayan yung sticker niya mga Abel. Oh. Ayan. Ayan yung ibon. Di ko expecting na mag-speed siya na one thousand forty-two sa Guimba, Nueva Ecija. Mm. Ayan. Kasi kahapon yan, medyo pipikit-pikit yan. Gawa na parang may tama ng eye cold. Binigyan ko lang ng isang uh, sikretong gamot natin yun, no? Gumanda yung ano niya, pakiramdam niya. Ayan. So yun ngayon mga Abel, uh, mag-aabang pa tayo ng ibon natin na dalawa pa kasi yung dalawa natin na training na asawa nito na si Johnson President at saka si ano nito, yung kapatid nito si Dugyot na White Flight na Blue Bar. Aabangan pa natin mga Abel. Then meron din tayong abangan mamaya sa uh, F T P C, second lap derby natin ng uh, F T P, ay tama, second lap derby natin sa F T P C Santiago Isabela release natin. Mm. Alam ko ang release is seven oh seven sa Santiago Isabela. Di ko expecting to. Galing talaga nito ni Dugyot oh. Smash lumusot. Ouch, pakata. <laughs> Ayan no. Kasi nga ayan no. Ah, nag-aalala ako kanina kasi sabi ko, ayan nga yung mga gumagawa ko dyan, ayan, nakalagay na yan. Kahapon nagpa-ranging tayo tapos medyo nagulot sila, hindi sila makababa kasi naninibago sila dito sa area ko. Ayan. So hindi ko nga, nabubulol-bulol ako mga kabel, pasensya na. Ah, hindi ko nga uh, expecting kasi nga nainom pa ako ng kape tapos uh, nakasakay pa sa akin o oh, dala-dala ko yung anak ko kanina. Kaya nabigla lang ako. Ayan, umiinom na siya ng ihi ng palaang may kulugo. Mm. Solid na solid. Ayan. Mm. Tara, abangan pa natin yung dalawa. Mga Abel, ito pa isa nating ibon, si Johnson President.
Yun, oh. Mm. Pasok sa banga. Pasok na, pasok, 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 pasok. Yun, oh. Pumasok na. Ah, nagbanto tayo ng ano, ng ihim pala may kulugoyan, naninilaw, oh. <laughs> Nagbanto tayo. Pagdating natin dito, kalalapag lang ni ano ni President. Mm. Yan. Mm. Ayan, oh, si Johnson President. Dalawa na yung ibon natin. Mm. Huli ka, Balbon. Mm, ayan. Madumi yung pa at ano ko, ah, madumi yung painuman ko sa ibabaw lang. Naiiputan kasi. O, ayan ah. Isa sa vitamins ng ibon ko yung ipot. <laughs> O, ayan oh. Pero mga kabel, ang mga speed ng kalaban natin, bandang Mabalacat kasi first dropper sila, mga one one. Pati Angeles one one. Okay lang yun. At least yung ano natin, ang pooling natin ngayon is uh, bracket. Naka-bracket kasi tayo eh. So ang kalaban nga natin is San Fernando, Santo Tomas, uh, San Matias, basta buong Minalin. Tapos San Simon, Apalit, Macabebe. Yun ang alam ko magkakalaban. Hmm. Yan oh. Pipikit-pikit pa siya oh. Pero okay na okay. Hmm. Yan. So bali si Dugyot na lang na kapatid nito ang hinihintay natin. So ito mga kabel, ito pa yung ating Dugyot. Oh, pasok na. Oh, ayan. Kompleto na ang ating ibon. Hmm. Baba na, baba na, Dugyot. Hmm. Yan. Oh, pasok na, pasok, pasok, pasok. Dali, basa. Madulas ang ating nilalakaran. Dali, oh, pasok na, pasok, pasok na, pasok, pasok, pasok. Oh, ayan, oh. Parang hindi man lang nabasa sa ulan. Oh, pasok na. Yun. Pasok sa banga. Teka lang. Oh, masyadong wet. Wet yung ating ano kaya hindi tayo makapag ah, pabilis ng lakad. Baka madulas tayo. Nakaano pa naman yan. Anong tawag dito? Nakalimutan ko tawag dito sa sahig kong to. Yan. Ito na, kompleto ng ating warrior ng P U F. Hmm. Arizoy. Mm. Yun, oh. O, abangan naman natin yung ano natin, mga kabel. Ah, uh, F T P C. Kaso mamaya pa yung mga ten. Alas ten pa yun eh. Mga bago mag alas onse. Yun, kompleto ng ating unang club na P U F. Guimba Nueva Ecija. Arizoy. Ayan na, ayan na, ayan na mga kabel. Oh, habang nag-aabang tayo ng F T P C, ayan na. Bumabagyo na, umuulan na naman na malakas. Aray ko, Diyos ko. Sana lumusot ang ibon natin na si Verbruggen. Ayan. Mm. Yun, nagpapahinga na yung mga ibon natin dito. Yung mga nakalaban sa P U F. Aray ko, Diyos ko.
Darating pa kaya. Nasa ano pa naman mga Abel, nasa one one pa naman yung speed. So hindi nga natin expecting na ang speed ng ibon natin is magwa one one. Uh, siguro sabihin na lang natin, expecting ko mga nine hundred, nine hundred plus ang speed natin dyan. Kung lulusot ha mga Abel ha. Katatapos lang natin magkape. Nataranta tayo kasi sa ano, sa ibon natin na si, ah, pangalan to, Dugyot. Binigla tayo ng pagdating niya. Hari naman, makapwesto tayo dun sa club na nilaroan natin. Tara, abang na tayo. So yun mga Abel, no, apat pa lang nagkaklak ngayon. Ah, isang Angeles, isang Kalumpit, dalawang Mexico. Pero yung Mexico na yon is iisang tao lang yon. Dalawa yung na-clock niya. seven hundred fourteen ata o seven hundred sixteen. Yung isa, seven hundred eight. Maalin sa ano yun, seven hundred fourteen o sixteen yung speed ng una niya. Then yung sumunod is seven hundred eight. So yun, napakaswerte nila. Uh, almost one five. Almost one five na nagkarga. Apat pa lang ang nagkaklak ngayon sa Santiago Isabela. So meron pa tayong ano, meron pa tayong uh, seven minutes para makatop. <laughs> Ano? Bale mag-aalas dose na, ang cut-off natin is twelve oh five. Aray ko po. Diyos ko po. <laughs> Aray. So yun. Ah, ganun talaga. Ah, wala tayong magagawa kasi smash naman. Swertehan lang talaga. Kahit anong gawin mong kondisyon sa ibon mo, basta hindi sinuwerte ang ng way ang ibon mo pauwi, sigurado, ayan, cut off, hindi uuwi. Pero hari nawa, makauwi yung ibon natin. Swerte nung nag-clock, apat oh. Solo ano sila, parang super set sila. Super set, five L, two K. Alam ko nakalagay na, two K. Ewan ko lang kung merong ano. Ewan ko lang kung merong one K mga A B L. Bale, two K, one K, five hundred, three hundred K O, yun nandun mga A B L. Yung, bale yung apat na yun, naka-entry. So, possible nga. Hindi, bale yung apat mga Abel, uh, naka-entry naman yun sa five L lahat, pati sa Derby. Pero iisa lang yung nag-entry ng two K at saka one K ata doon. Napakaswerte niya. Yan. Ay nako. Ganyan talaga yung karera. Ah, dapat matuto tayong tumanggap ng pagkatalo pagka ganyan. Gulong kung tumbling tayo, wala tayong magagawa. Kaya nga yung sabi ko sa inyo nung last vlog ko na uh, final destination na namin na Santiago Isabela, magkakaubusan. Yan ngayon, maaraw. Ayan, oh, maaraw. Ngayon, makikita nyo. Pero mamaya yan, bubuhos na naman yung malakas na ulan. So, ano nga, unpredictable yung panahon natin.
Ay, sayang. Sana makalusot pa kahit seven hundred flat lang. Please naman. Verbruggen Beckert, dumating ka. Nakikiusap ako sa iyo. May pag-asa pa tayo. Anong oras na ba? <laughs> Uy, saktong alas dose. Five minutes na lang. Naku po, Diyos ko. So yun sa P U F naman mga kabel is kompleto ibon natin. Ang gaganda ng mga pauwi ng P U F kahit na smash. Sabagay, malapit pa lang naman, Guimba. So yan, tatlong young bird natin doon. Bali, apat nga yun eh. Yung isang ina-out natin na si Unconsistent. Pero yung ano nun, yung kapatid nun, yun yung nakapwesto sa fundraise nung nakaraan. Kaso nga, tinamaan yung ibon natin ng sakit kaya yun, nadedo siya. Then, uh, ngayon naman, kapatid niya, yung nakasakay sa F T P C. Yun, live din yun. Kaso nga lang ngayon, smash, malamang, wag naman sana, kahit five minutes na lang, sana makalusot yung ibon natin. Kahit buzzer beater lang, mga kabel. Diyos ko, makaparte man lang tayo ng super set. Okay na okay na yun. Ay nako, ang buhay parang life lang. Ganyan talaga. Ah, uh, minsan nasa itaas, minsan nasa baba. Hmm. Ang gagawin natin, sa susunod, pag-iigihan natin yung breeding natin. So, kailangan, itong nangyaring season na to sa atin, kumbaga, mas mahigitan natin yung ating ginawang pauwian ngayon. Sa totoo silang mga kaibigan, kailangan hindi kayo nakikipagkompetensya sa mga kaibigan ninyo. Diba, sa loading station nyo, nakikipagpagalingan, hindi. Ang gawin ninyo mga kabel, ngayong season na to, ano bang ginawa ng ibon ko? Then, sa susunod na season, kailangan mahigitan ko yung ginawa ko noong nakaraan season. Ganun dapat, kumbaga, sarili mo yung kalaban mo, hindi yung mga ibang ano dyan. Kasi, yung dinidevelop mo yung sarili mong conditioning ng ibon eh. Hindi yung ano, hindi yung uh, gusto mo lang maipagpaligsaan sa mga kaibigan mo, gusto mong mataas ang ihi mo. Dapat hindi ganun. Kumbaga, ako kasi ang pananaw ko sa sarili ko, kailangan yung season na nangyari sa akin ngayon, kailangan mas higitan ko, mas galingan ko sa susunod para mas maganda ang maging result ng ibon ko. Hindi ako yung halos makikipagpaligsahan, halos makikipagdikdikan ako sa Facebook para lang iangat ko yung sarili ko. Hindi dapat ganun. So, dapat marunong din kayong tumanggap ng pagkatalo. Hindi araw-araw Lunes. <laughs> So, ayan. Abang-abang na tayo mga abel. Update ko kayo mamaya kung talagang dedo tayo. Yun nga mga abel, ikinalulungkot ko, cut off na tayo. So, ang mga nagkla lang is anim ata o pito lang. Sila yung sinuwerte.
Swerte nila, nag-clock sila sa out of one five na nag, uh, sakay sa Santiago Isabela. Anim o pito lang ang nag-clock kasi hindi ko masyado, hindi ko masyado tiningnan eh, kasi ayaw ko munang tingnan. Kasi tanggap ko na sa sarili ko na talo ko eh. Uh, ayaw ko na lang tingnan. Basta nakita ko lang kanina sa G C namin, anim o pito kasi hindi ko alam yung dalawa kung cut off o clock pa rin yun. So hindi ko na lang inalam. Pero tayo ngayon is talo talaga, wala tayo. Pero huwag tayo mag-alala kasi hindi naman tayo nag-iisa kasi dito sa loading station ko is wala talagang nagpa-clock na ibon. So ganun talaga, tanggapin natin na talo at talo pa rin tayo. Kaya harapin na lang natin yung nakalaban natin sa P U F na tatlo, tapos yung paparating na race ng T G R C na combine ng K F C. Yun, may young bird tayong dalawa. Yun na lang yung aabangan natin. Kaya, ay, magnilay-nilay muna tayo.